Gilid ng anak ko, lagi namin nililinis to eh. Ayan oh, ginawa ng basurahan mga kapitbahay. Ayan, ito nililinis natin. Makakapal kasi yung damo. Eh, pag makapal yung damo, ayan oh. Lalaki yung puno, ano sa bubong yung dahon. Ayan oh. Tingnan niyo naman, di ba? Kailangan linisin. Saka pagbabahayan ng ano to, ng ahas pag madamo. Ayan, kaya linis-linis lang natin para mahirap din yung marumi yung kapaligiran. Ayan. Ayan, palinis natin sa buti. Dumating yung ating pamangkin. Ayan. May katulong tayo. Ah, nagbisor pala ako. Hindi ako. Nangangati yung ano ko. Oh, diba? Linis, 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 linis. Linis tayo, linis. Ayan. Linis, linis. Grabe, dumi ang kapaligiran. Nagkakaroon ng pag marumi ang kapaligiran, diyan nakakuha ng sakit ang ating mga, kahit yung mga hayop natin, ayan, nakakakuha ng mga sakit siya pag marumi ang kapaligiran. Kaya dapat linis, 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 linis tayo. Ayan, oh, linis. Thank you, thank you for watching. I love you all.